Wala po akong pambiling pagkain eh.
Ubos na yung perang binigay ko sa'yo?
Ninakaw po.
Ay, o tignan mo. Bakit ninakaw?
Ninakaw po nung makati ang kamay eh.
Diba? Alam mo, pag sumama ka sa amin, maaalagaan ka ng gusto kasi may bahay tayo. Yan mga kababayan, mga kabarangay, ah, magandang ah, gabi sa atin lahat. Ah, kung naalala nyo po si Angel, yung aming ah, nadaanan at ah, tinulungan natin nakaraang araw, binilhan siya ng ah, pagkain, binigyan din namin siya ng damit, at binigyan din ng kaunting tulong pinansyal. Pero sa araw na ito mga kababayan, muli namin siyang binalikan dahil na rin po sa hiling, hiling ng karamihan na balikan ko siya. Pero ginabi kami mga kababayan dahil sa sobrang traffic. So time check is, inabot kami ngayon ng six forty-four. Pero ayan, ang uh, reason na babalikan, uh, binalikan namin siya mga kababayan para matulungan siya ng lubos. Madala siya sa shelter. Sana po mga kababayan, uh, si Nanay Angel kung taga saan man siya, kasi hindi niya masabi sa amin kung taga saan siya. Sana po ay makilala siya ng uh, kapamilya. So mga kababayan, samahan niyo po ko para kausapin natin. At sana mapapayag natin siya na sumama sa shelter. Hello?
Po.
Kumusta ka na?
Kain po.
Ha?
Kain po.
Ay, sige. Kumusta ka na?
Ito po.
Dito ka matutulog?
Opo.
Paano? Umaambon.
Eh, wala pong magagawa. Talagang wala pong mapuntahan eh.
Wala ka talaga mapuntahan?
Opo.
Nakakaawa ka dito kasi baka umulan, mabasa ka rito.
Dito na lang po ako. Bigyan mo na lang po akong kaputi.
Kapote?
Opo.
Gusto mo pansamantala sama ka muna sa shelter?
Huwag na po. Dito na lang ako.
Bakit ayaw mong sumama?
Pag binalikan po ako ng kaibigan ko, dito na lang po ako pupuntahan.
Hindi. Mas safety ka na eh. Pag doon ka sa shelter, marami kang kasama doon.
Ayaw ko po.
Bakit?
Matino naman po ako eh.
Ha?
Matino po ako.
Ay, matino ikaw. Pwede upo ako.
Po. Sige po. Baka basa po.
Bakit? Oo nga, basa. Okay lang. Dito lang. Saan ka bumili ng pagkain mo?
Doon po sa lolo ko.
Natatandaan mo ko?
Opo, ikaw po yung pumunta Binigyan mo ako pera.
Ah, very good.
Pahingi uli ako para may pambili akong bulaklak.
Oo. Ano yung pangalan mo?
Si Angel, si Angel po.
Si Angel. Ilang taon ka na?
Wala pa nga po, hindi biro.
Ah, wala ka pang edad.
Opo. Ganda na cellphone mo, ah.
Opo.
Opo. Sabi mo po, dadalhan mo ako cellphone.
Oo. Nasa bahay, pag sumama ka, bibilhan kita ng cellphone.
Ayaw po. Ayaw po sumama. Natatakot na ako sumama.
Huwag kang matakot sa amin. Huwag kang matakot sa akin. Ako si Daddy Frankie.
Kahit na po. Dito na lang po ako. Pupunta na lang ako sa dagat pag pwede na.
Anong gagawin mo sa dagat?
Sirena po ako.
Ha?
Sirena din po ako.
Sirena ikaw?
Opo.
Asan na yung damit na binigay ko sa'yo? Hindi mo sinuot.
Nilabhan ko po.
Bago pa yun eh. Nilabhan mo na?
Opo.
Saan ka naglaba?
Naisuot ko na po eh.
Ha?
Doon po sa may dagat.
Ah, ano kinain mo ngayon?
Tinapay po.
Yun na yung dinner mo?
Wala po akong pambili pagkain eh.
Ubos na yung perang binigay ko sa'yo?
Ninakaw po.
Ay, o tignan mo. Bakit ninakaw?
Ninakaw po nung makati ang kamay eh.
Diba? Alam mo, pag sumama ka sa amin, maaalagaan ka ng gusto kasi may bahay tayo.
Huwag na po. Dito na lang ako.
Magkakasama tayo doon. May, <clears throat> may mag-aalaga sa'yo.
Ako po, natatakot po akong sumama kahit kanino.
Hindi, hindi kami masamang tao.
Kahit na po, wala naman po akong sinasabi eh.
Ah.
Dito na lang po ako.
Kasi pag hindi mo magustuhan doon sa amin, pwede ka namin ibalik dito. Ang mahalaga, kahit dalawang araw lang, mabihisan ka namin, makaligo ka, tapos ibabalik ka namin dito pag ayaw mo.
Doon na lang po ako liligo sa lolo ko.
May lulo ka dito?
Opo. Yung nag...
O, ano?
Yung pinibilihan ko po.
Ah, doon sa binibilhan mo niyan. Dapat hindi soft drinks iniinom mo. Ano nang inilagay mo sa mukha mo? Bakit puti-puti?
Nagpulpulang po. Makati ang aking ano gawa ng allergy po ako sa labas eh.
Oo. Kaya makati kasi hindi ka nakakaligo.
Naligo po ako.
Naligo ka kailan?
Opo. Kaning maghapon ko naligo sa dagat.
Ah, sa dagat.
Hmm.
Pumupunta ka ng dagat.
Hmm.
Paano ka matutulog dito?
Ah, ito po, sasapin ko at saka yung, yung jacket kong isa.
Oh.
Yung damit kong isa, saka,
Nasaan na yung damit na binigay ko sa'yo?
ah, andito po.
Oh.
Andito.
Panjama yun eh. Suot mo ha?
Opo.
Sigurado ka, ayaw mo sumama sa amin?
Ayaw ko po, saka na lang po.
Kailan? Babalikan kita.
Saka na lang po, pag pupunta na lang ako sa dagat, kaya hingi na lang ako pera uli.
Oo. Anong pangalan ng magulang mo?
Ay, ayaw po magpapang, ayaw po magsabi ng pangalan eh. Huwag na daw.
Bakit?
Basta po. Bahala sila kung ayaw nilang magsabi ng pangalan.
Ayaw nila magsabi sa'yo?
Opo.
Kawawa ka kasi dito. Malamig.
Malakas mo, hindi po malamig.
Ha?
Hindi po malamig. Magkukulabong na lang po ako.
Magkukulabong ikaw.
Ito po, oh. Kumot ko.
Bakit mas gusto mong mag-isa? Bakit mas gusto mo dito?
Eh, mas ligtas po ako dito eh. Kaysa sumama sa iba.
Hmm.
Nakapunta naman po dito yung Mami Tipso ko eh.
Yung?
Mami Tipso ko po.
Pumupunta dito?
Opo.
Pag pumunta dito, anong ginagawa niya?
Natutulog po dito. Nakalapit ko.
Matutulog dito?
Oo, dinadalhan ako ng pagkain.
Oh. Na alam mo, naawa kasi ako sa'yo.
Kaya ikaw na po, bigyan mo na lang ako ng pambili.
Mm-mm. Pero kasi, malayo ang, malayo ka sa lugar namin. Kung bibigyan kita, hindi naman po pwedeng bigyan kita malaki kasi sabi mo, mananakaw. At bibigyan din kita ng unti, hindi kita mapupuntahan dito ng araw-araw. Kasi malayo. <clears throat> Pero kung sasama ka sa amin, maalagaan kita,
Ayaw ko pong sumama.
mas matutulungan ka namin. Tapos punta tayo ng pagamutan.
Ay, hindi naman, wala naman po akong sakit eh.
Wala?
Opo, ako nga po ang manggagamot eh.
Hmm. Ay, ganon.
Opo.
Anong ginagamot mo?
Secret po.
Ha?
Secret.
Ay, secret.
Nasaan na yung sandals ko?
Yung?
Sabi mo, bibilhan mo ako sandals.
Oo, bibilan kita pag sumama ka sa amin. Pati cellphone, bibigyan kita.
Ayoko nga. Ayoko.
Ayaw mo talaga. O sige, ingat ka dito ha. Bigyan na lang kita ng kaunting pambili mong pagkain bukas, pero ingatan mo.
Ah.
Ay sabi mo, nananakaw eh.
Hindi ko na po ipapanakaw.
Hindi nga, sigurado ka?
Opo.
Saan ka ba bumili ng soft drinks? Pwede ba makita yung tindahan na pinagbilhan mo? Samahan mo ko malayo?
Yan lang po.
Hmm. Hello po. Hello po. Kilala mo sila? O, tingnan mo, kilala nila ako.
Ikaw, siguro po tinutulungan mo rin sila eh.
Opo, lahat.
Yung pala po eh.
Kaya gusto kong tulungan ikaw.
Huwag na po ako, sila na lang.
Ha?
Dito na lang po ako.
Mas kailangan mo ng tulong kasi.
Hindi po, uuwi na lang po ako sa dagat.
Hmm.
Papakalunod.
Teka lang. Ay, wag! Bad yun! Kaya mga kababayan, ha?
Joke lang po, maliligo lang ako.
<clears throat> Yung mga taong nan... Ha?
Maliligo lang po ako sa dagat.
Opo, pero wag kang magpapakalunod, ha?
Hindi po.
Bad yun. Kausapin ko lang yung mga taong nakakilala kung may nakilala sa kanya, mga kababayan, para makakuha rin tayo ng info sa pagkakakilalan, pagkakakilanlan kaya Nanay Angel. Kasi nahihiwagaan talaga ako dito, mga kababayan. Bakit boses bata? Bakit ayaw niyang sumama? Parang mabigat yung kanyang mga katwiran. Hello po! <coughs> Magandang gabi po.
Ay, ako ang laging nanonood sa inyo. Naku.
Ay.
Alam ko.
Magdamag.
Taga saan po kayo, ma'am?
Dito po kami sa Pablo.
San Pablo lang. Saan kayo galing?
Sa... Pupunta lang po kami sa ano, may pupuntahan.
Naglalakad kayo?
Hindi po.
Ayun, kayo yung naka-e-bike.
Opo.
So, matanong ko lang, ma'am, ano pangalan niyo po?
Ayoko makita sa T V.
Ayaw makita sa T V?
Lola, sabihin mo!
Teka lang.
Oh, gusto ko makita!
Teka lang, ikaw na lang.
Nay, kilala niyo po siya? Yung tao na yan?
Ay, hindi po.
Hindi niyo kilala? Oh, kala ko kilala. Ang pangalan niyo po?
Gusto ko lang makita ka kasi lagi ako nanonood sa'yo.
No, thank you so much po.
Lahat alam ko.
Papalabas po yan.
Ah. <laughs> Magdamag.
Magdamag po yung nanonood.
Oh.
<laughs> Nasisira na nga mata ko sa kakapanood.
Ay, wag naman. <laughs>
<laughs> Hi! Alis na kami.
O, sige po.
Lola, mapicture ka muna!
Merry Christmas na lang.
Oh.
Ikaw sa T V, hoy!
Anong pangalan niyo po?
Ruth!
Ilang taon na po kayo?
fifty-nine.
fifty-nine. Pagka mga ganyan, binibigyan ng gantimpala yan eh. Ayan o.
Ano? Ano?
<laughs>
Nakakatakot eh!
Thank you.
Pangmerienda nyo po. Ayan.
Ay, thank you.
Walang anuman po, Nay. Salamat po.
Alam ko lahat ang pinanood mo. <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you so much po. Ingat po kayo, Nay.
Oh, thank salamat po, salamat po.
Salamat sa panunood. I-share nyo lang yung mga videos natin para mas makatulong pa tayo.
Mm, mm.
God bless po. <laughs> Thank you.
Thank you po.
Salamat. Ayan mga kababayan, na akala ko kilala nila, pero hindi nila kilala si Nanay Angel. Pero mga kababayan, uh, gaya na aking sinabi, hindi ko siya pwedeng puwersahin hanggat hindi natin, hanggat di siya pumapayag. Pero hindi po dito nagwawakas ang pagtulong ni Daddy Frankie. Kasi mga ganitong uh, sitwasyon, hindi natin makukuha sa madalian. Kaya sana pagbalik namin ay sumama na siyang muli. Pero sa gabing ito mga kababayan, uh, bigyan ko pa rin siya ng pambili ng pagkain. Pero hindi nakalakihan kasi yung nakaraan na binigyan ko siya, sabi niya nawala. No? Tsaka syempre mga kababayan, malalim na rin ang gabi kaya hindi na rin kami masyadong magtagal kasi delikado rin po. Ate, bigyan kita pambili mo ha.
Po.
Huwag mo na ipapawala ha.
Opo.
Kasi sayang yung pera. Okay?
Opo.
Oh. Oh, five hundred. Ha? Hindi pwedeng marami kasi mawawala na naman. Tago mo na, baka nakawin ulit.
Hindi pa mo dadagdagan?
Ha? Ay, hindi pwede. Mananakaw ulit eh.
Hindi.
Sabi mo kasi nanakaw. Pagbalik ko na lang ulit.
Hindi mo nanakaw.
Hmm.
Babariling ko na pag ninakaw.
Oh. May baril ka ba dyan?
Wala.
Ah, paano mo babaril?
Basta.
Oh. Basta ingat ka ha.
Opo.
Kung gusto mo lang sanang sumama, mas mapapabuti ang kalagayan mo sa shelter namin.
Ayaw ko doon.
Bakit?
Basta, ayaw ko.
May mga kasama, may mag-aalaga sa'yo, may tagaluto. Makakaligo ka araw-araw.
Maliligo naman po ako araw-araw. Na, nalipad na po ako sa dagat eh.
Hmm, tapos mabibigyan ka namin ng damit na bago.
Bilhan mo na lang ako liutin.
Di ba may binili na ako sa'yo? Oh, pero mas maganda pa rin kasi pag nasa bahay ka, doon sa bahay namin.
Oo. Ayaw ko na.
Ayaw mo? O, sige pala. Babay na po.
Dito na lang po ako. Pag, na, pag naisip mo na lang, puntahan ako uli.
Oo. Ingat ka ha.
Opo, ingat din po kayo.
Opo.
Opo, thank you po.
Oh, walang anuman. Malamig dito.
Kaya isa mo po.
Mm-mm. So ayan mga kababayan, isang mapagpalang gabi sa atin lahat. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
<clears throat> <coughs> Sa mga nagre-request po na balikan ko si Nanay Angel at uh, sa mga nagsasabi na dalhin ko siya sa shelter, uh, ginagawa ko po yung inyong mga request. Pero gaya ng aking sinabi, hindi siya po pwedeng pwersahin. So babalikan na lang natin ulit, ipag-pray nyo po na sana uh, magtiwala na siya sa atin sa susunod. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po and God bless.